Hi guys! Welcome to my channel! <laughs>
Surprise niya raw po ako.
Kasi nag-expect na <laughs> siya na pupunta ako ngayong umaga. Nakakainis. Paano kung hindi pala ako pumunta?
Hindi tuloy plano ko.
Okay. Let's watch this. Charing. Ay, hindi. Ano muna masasabi mo dun sa ginawa ko ngayon?
Ito, ang ganda na ito. Mas better.
Alam yan. <laughs> Ay,
Tapos meron pang Venom na donut. Ito guys, may Venom na donut.
<laughs> Venom na donut. Ay, oo nga, no.
Venom na donut.
Puro ano, black and white. Anyways, dito naman. Wait. Ay, wait lang. Laksan natin yung volume.
Wait lang, baka hindi naka-speaker. Pindutin niyo yung ano.
Ano? Ay, baka mamili.
Hindi. Yung baba.
Ito?
Yung baba.
Ay.
Yan. Yan. Pindutin mo yung pinakababa, yung right side.
Ha?
Yan. Yung may Q. Q27. Baba, baba.
Wait lang, wait lang.
Yan.
Okay.
Yan.
Oh, <laughs> sorry, Netflix.
Oh. Edit ng ano, Boracay daw. Boracay.
Hi James, happy birthday. Sabi daw the Crystal portrait eh. Kaso gusto ko landscape. Anyway, wishing you happy birthday.
Makinig ka.
Ulit-ulit guys.
2, 1, go!
Happy birthday, James.
Happy birthday, James!
Hi, James, di ako mantitrip ngayong birthday mo.
James, libre mo kami samgyupsal. Oh, te!
Wish namin, ano, more money, more money para makabili ng madaming babies.
Pero action figure.
Kailan mo ginawa lahat to?
Hey, shoutout nga pala sa tropa kong si James Galvez ng Valenzuela. Hi tropa, kamusta ka? Happy birthday sa'yo. Pinapabate. Kaya ikaw, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Hey, yo, happy birthday, Daddy James. Daddy kasi alam mo na yun.
So yun, ano, enjoy your day lang. Tapos more birthdays and venoms to come. Kita-kita na lang sa looban.
Ano, Venom to come ang puta.
Yo James, happy birthday sa'yo. Enjoy mo ang araw mo ngayon and hopefully you'll have more and better opportunities and blessings in the future. And stay strong kayo ni Cristel. Huwag mong awayin yan. Siya na ang dawan mo. Ayun lang. So, sabi niya 15 seconds lang daw pero 20 seconds na to. Happy birthday ulit! Enjoy!
Uy, si Joy.
Uy, happy birthday! Yo! Happy birthday sa ating leader na for academic purposes, James Galvez. <laughs> More blessings, boy. Kahit di tayo nagkikita masyado, ha. Peace out.
Hi James, happy birthday to you. Enjoy lang sa birthday mo. Ingat ka palagi and God bless. Miss na kita, kita tayo soon.
Man, kumusta? Happy birthday. Long time no see.
See you.
<laughs> And see you, man.
Hi James, happy birthday. Wish ko sa'yo magkaroon ka ng prosperous career and I'm rooting for you always. I'm proud of you. Happy, happy birthday. More birthdays to come.
Ayun, Cristel ah. Hi James, happy birthday. Sabi ni Cristel.
Happy birthday, James. Huwag mo na akong hanapan ng kasama. Yun lang, enjoy.
James, or sorry, Jim Boy, happy birthday. Hope you enjoy your day. And to add to the James Galvez Appreciation Day, I want you to know that I always enjoyed working with you. You always brought the fun vibes.
Paano mo nakausap si Alex? Tangina. Putang ina, sino to?
Birthday nga pala, James.
Happy birthday nga pala, James.
Tangina.
Happy birthday. Yeah. James, happy birthday!
Ito pa yung weekend ah.
Kamukha mo, James. Tingnan mo to. Kamukha mo, James. <laughs> Happy birthday!
Happy birthday, James. Feeling ko sana bumait ka na.
Wait, kaya pala alam nila birthday ko ngayon kasi pinag-aano sila, sila.
Mas ang mo today. Wishing, joke lang. Wishing you the very best and a great year ahead of you.
Sabi ni Cristel, 15 seconds daw.
Happy birthday, James.
Ang kaarawan sa iyo, Ginoong James Galvez. Naway dumami pa ang iyong mga figures, games, and mga mura kay Eddie.
Hello pre, si Harley nga pala to. Sana maging masaya ka sa birthday mo. At sa mga susunod mo pang birthday. Tapos
Uy, ang gitara niya pinapatugtog niya pag naglalaro tayo.
Hello James, pahabol lang tong video na to. Maraming maraming salamat sa friendship natin and happy happy birthday na rin sa'yo. God bless and best wishes sa inyo ni Cristel and also sa goals mo sa buhay. So yun lang, 15 seconds na.
Hi James, happy birthday. Hindi ko alam sasabihin ko but yung greetings lang. Happy birthday, enjoy your day. I know that you want, like, hindi mo naman gagawin. Pero if ever like may need mo, ay nandito lang para makontak. Ingay. So yun lang. Happy birthday ulit. Peace.
Happy 37th birthday, James.
Uy, 27.
37 nga yun sabi ata.
Sana na-enjoy mo yung araw ngayon. Ewan ko kung anong oras i-upload ni Crystal to.
Uy, 26 pa lang ako.
Sana gumastos ka ng malaki today.
27.
Kita tayo soon. Lalampasuin lang kita sa mga board games namin, ha? Bye.
Happy birthday, James! Happy birthday, James!
Happy birthday, James! Keep up the grind.
Collect pa more.
<laughs> Si Harley, may kamukha si Harley. Hindi ko maalala yung pangalan na IT din.
Ay. <laughs>
Yun. Ang haba, 8 minutes yun.
Gulat ka, no?
Oo. Ang dami ko hindi ina-expect na nandun.
Hindi ina-expect. Dalawa lang naman yung hindi ko ay, hindi. I mean, oo. Hindi ko friend yung iba.
Si Alex na bigla ako, bakit nandun ang putik? Sino pa ba?
May mga chinat ako eh. Pero mga busy. Thank you guys sa pag-support.
Thank you po sa mga bumate. Kilala nyo na kung sino kayo. Thank you.